Sir, parang nakakatakot naman dito. Wala bang multo dito?
Parang mga haunted house sa Baguio.
Ligtas kayo dito. Walang multo dito. At hindi kayo masusundan ng mga sindikato kahit sino pa. Maya-maya, darating na yung medical team namin. Kung totoo nasa katawan nyo pa yung mga droga, check nila yan mamaya. Pag nagbanyo kayo, kayo nang kailangang ebidensya laban sa mga sindikato. Ngayon, kung meron pa kayong mga tanong, tanungin nyo na ako. Kung wala naman, maya-maya, kakain na rin kayo. Sige.
Hello, madam. Nandito na po yung mga babae sa safehouse.
Ano pang ginagawa niyo dyan? Umalis na kayo. Anytime now, papunta na sila Calvin. Uubusin kayong lahat. Ano, gusto mo mamatay mamaya?
Hindi po, madam. Copy po. Dumidiskarte lang po ako bago ko iwan yung mga kasama ko. Sige po.
Ka nga dito. Oh! Anong gagawin natin dito? Maghahanap tayo ng pagkain. Di ba hindi pa tayo nagsi-CR? Dapat makahanap tayo ng pagkain.
Charan! O, kapag siniswerte nga naman may alak.
Uy, anong ginagawa ninyo dito? Baka makita tayo. Ano ba yan? Huwag mo kunin yan.
Ano ka ba? Nasa labas yung mga bantay natin. Tsaka, pampabawas stress, tsaka kaba, tsaka i-celebrate naman natin tong si Trisha na ikakasal na.
<laughs> Sige na nga. Kahit konti lang. Total, matagal na rin ako hindi nakakainom. <laughs>
Uy, Tintin, sige na, sige na. Kumuha ka ng baso, dali.
Tatawagin ko rin yung mga... Ito talaga, Mama Beles. Basta alak, ang bilis.
Minsan lang naman eh.
Philip, kain ka na muna.
Sige, pero... Onat, hindi ka ba naiinggit kay Paeng?
Bakit naman?
Siyempre, simula nung pumasok siya sa kapulisan, hepe na yung tatay niya. Kaya kahit na magkakasing galing lang tayo sa academy, mas naging mataas yung ranggo niya sa atin.
Alam mo, Philip, eh, ayun talaga yung sistema, di ba? Binibigay na benepisyo sa mga pulis na matagal nagserbisyo. Tulad ni General Policarpio. Tsaka, tumataas naman yung ranggo natin.
Hindi kasing bilis nung kay Paeng. Tsaka, ayoko nang ganun. Madaya yun.
Alam mo, Philip, bawas-bawasan mo yung inggit sa katawan mo. Iba ang academy. Iba ang totoong buhay. Tsaka, napakagaling na pulis ni Paeng. Mabuti pang tao.
Sige, sabi mo eh. O siya, pabalik na ako sa station.
Bakit ka ba kasi nag-half day? Eh, alam mo, nasa operation tayo.
Emergency, tsaka nagsabi na ako kay Chief. Tsaka ako napapaliwanag. Ano na ako?
Elias, upo ka. Sige na. Upo, upo.
Ano yung sasabihin mo? Yung tungkol sa pamilya ko.
Elias, may kailangan ko sabihin sa'yo. Kailangan mo malaman to.
Humanda lahat yung mga babaeng yan sa safehouse. Hindi na kayo sisikatan ng araw. Sisiguraduhin ko na mauubos kayong lahat. Hinding-hindi na ako mapapahiya kay Papa.